Yan guys, pupunta kami ng Subic. Bida ka girl. Bida siya girl, oh. Bida, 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 bida.
Hello guys, magandang hapon again. Ah, katapos lang namin mag therapy, ayan. Hindi ko alam kung saan pupunta si Missus Ano ta, magbibili ka ng grocery? Kunti. Huwag na. Ay, bigas pala.
Bebe. Ba? Pableo? Pableo.
Sa Pableo tayo? Okay guys, punta kami sa Pableo. Makapag-grocery grocery man lang ng konti.
Ma, ako na nga lang dito sa lapag, ma. Nakakainis ka naman. Eh, inaagawan mo. Hello! Si O A.
Okay, it's showtime.
Pa-baby yung babae kanina. Bayaw-ayaw pa siya. First time lang naman. Ma, di ba na, sumama na ako sa inyo na sa seven eleven? Di ba sila ulit yun? Dito sa seven eleven. Ibig sabihin, hindi ako ano, hindi ako first time.
Ano mas mura, Pableo o ano? Sa Abercon? Pableo?
Percons? Saan tayo? Pableo?
Saan daw di?
Pableo daw.
Hindi ka dito?
Ikaw pala talaga yung mayaman eh. Ikaw pala talaga ito.
Dito na kami guys sa ano. Dito ko lang di ha.
Ha? May bibilin ako.
Dito ko lang ha. Okay guys, mag-grocery muna kami ng kakaunti.
Saan ako? Bilang mo ko ng baby oil. Kulay.
Ako na magdala. Yan mga guys. Andito po kami sa Pableo Grocery.
Tama na lang ako na ako magbibideo ko kami. Extra kaya ako talaga.
O yan si Missus guys, kahit hirap na hirap.
Sakay, sakay.
Katapos lang namin magano, kahit hirap na hirap magano, gala pa rin.
Doon.
Ayan. Ah, akin na.
Ako mag-awak ng basket, kaya sasama ko.
Yeah. Okay. Ayan na po, guys.
Ha? Ha? Pagupitan mo ako.
Kunting noodles lang ha, kasi marami pang noodles sa bahay. Ayan, mga guys, nag nag-grocery sila.
Ayan, homey chicken nine nine lang. It, ito na lang. Bilang mo. Noodle.
Ayan naman guys, napagbili na kami ng konti, kape at saka ano.
Noodle.
Mamaya, ako magmili.
Ano ramen?
Eh, oh. Bili tayo ng isa lang kasi
Yun o yung black ko, ito na lang yung black. Para ano.
oh, dalawa.
Ano yan pa?
Eleven, mahal pala yan. Sige na.
Ano mo, ano pa mo?
Ayan na guys.
Ano pa?
Ayan dyan, si Missus Si Missus kasi namimili guys. Kasi sa sardinas.
Sila yung tayo natin. May sad, madami pa tayong sardinas sa bahay, diba?
Ah, sige, sa sunod na lang. Masa makasagi ka diha, magbabayad tayo dito.
Mga corned beef na lang.
Di, ayusin mo yan, baka makasagi.
Ang pa, hawak ko. O, lagay mo. Ah, ayaw mo yan.
one twenty-five yan. Mahal. Piliin natin medyo mura-mura.
one twenty-nine, one eighty-five, one thirty, one thirty, one thirty-three. Mamahal lahat ko.
Okay.
Yan ka, ay, mas mahal to. one twenty-five.
Ano yung piliin mo lang yung medyo mura. Yan mga guys, medyo ano.
Ito na lang, ito na lang. Natikman na natin yun, diba? Ito, ano ba ito mo? Buko pandan.
Oh, may dadaan.
Mabilis yan eh.
Tingnan mo kung may dadaan ha.
Buko pandan.
Magganito na lang tayo makita sa malaki ko. Dito tayo, no? Sa mga sabon.
Ayan si Missus na mahilig mag-grocery kahit walang budget.
May isang ni Papa.
Yan. Isipin mo yung ano, bibilhin mo. Oh, may ano, may tao.
Powder. Downy. Powder downy.
Mauna ka. Wala. Itong, tumbukin mo yung bibilhin mo.
Yung babasagin yun.
Yan, Downy. Pipili na naman siya ng Downy mga guys.
Kulay, ma, ma. Yung kulay blue, yung kulay blue. Mabango, ay, pink na lang. Ito yung pink.
Pare-pareho lang yan. Ayan na lang oh.
Yung pink, mabango yung pink. Eh, yan yung pa, ano nila at Tita Ting.
Pareho lang yan. Pareho lang yan, di. Kung anong kukunin sa mama mo, okay na yun.
Mabango yun. Ano, yan yung na-try ko. Yan yung, din yung ano nila tita ko.
Ayan. Yan mga guys.
Ano yung baby oil dito?
Dito sa likod baka nandito pa yung iba.
Shampoo pa!
Mamaya, bili pa naman mama mo ah.
Ako mapipili ng shampoo.
Huwag na. Asukal? Yan. Okay guys. Medyo nakarami na si Missus mga guys.
Makuha na ako shampoo natin.
Mamaya na nga siya na nga ang pipili, Andy Braille.
Sige, ikaw na mamili ha.
Ayan po guys. Sana bilhan ako ni Missus ng isa man lang. Sobrang pagod ko kanina guys. Nagtulak.
Yung malaki. No!
Isa lang. Isa lang. Yan, nagagalit si Missus guys.
Yun, tingnan mo
Yan. Isa lang para lang ano. Pampatulog ko. Sa, ayan, bait ni Missus mga guys. Binilhan pa ako ng isang gin.
Ah, Saan?
Ano yan? Marami pa ako ron. Kalimutan ko lang kanina. Sa next sahod.
Yun dun sa dulo yung mga juice.
Ayan.
Yung mga juice.
Okay na to? Okay na pala to mga guys.
Ano may mating ganun sa tulad na gano'n. Malaki lang.
Ayan guys, malapit na kami matapos mga guys. Dito na si Missus Ano, pumila na si Andy? Tara, dito tayo sa tabi niya. Kumuha ka na, baka mamaya maiwan yan. Madubli pila pa tayo. O sa labas ka lang bibili ng ano, tinapay. Okay guys, nasa pilahan na si Andy Bell. Kaya babay muna, paalam.